Okay, good morning, good morning mga kabayan, ano? So nandito tayo ngayon sa maliit na boarding house, ano? Update natin yung pinagawang boarding house. And dahil na nalagyan na ng bubong, yan. Papakita natin yung yung bubong na yan. Yan. Nilagyan nila kahapon. Pinapapakyaw na lang nila. So sa laki ng bubong nito, nasa mga uh, fifty square meter, ano? fifty square meter. Pinapakpakyaw lang nila ng uh, labor materials, twenty-seven thousand color rope. Yung pinakakapal na, no? Yan ang estimate ng uh, gumagawa nito. Kasama na yung sa kanila na lahat, ano? Kasi yung gutter na yan, yung gutter na yan, kasama na pati yung flashing. Ayan, yung nakikita nyo yung mga tubular na yan, tatanggalin nila yan, yung mga tubular na yan, kasi ginawa lang nila ng support, uh, brace pansamantala. Tapos uh, ilalagay nila yan dito sa second floor. Tapos papalitan nila ng uh, yung uh, metal studs, kasi may nabili na silang metal stud, doon nila ilalagay sa gilid paglalagyan ng uh, metal wall cladding. Tapos itong uh, uh, tubular na ito, dito nila isasahig dito sa second floor. Dahil ang gagawin nila dyan, concrete uh, slab sila dahil maanay yung lugar. Tapos doon sa gilid, kung nakikita nyo, maglalagay sila ng, yung pisana, maglagay ng uh, yung hollow blocks, hollow blocks, nagpapiling na sila doon. Tapos dito rin sa tagiliran, magpapile din sila rito sa tagiliran. Yan, papile din sila ng hollow blocks dyan. Tapos ilalagay nila ng C-bar. C-bar ang ginagamit nila, hindi concrete uh, beam, ano, kundi C-bar beam. Lalagay nila sa ibabaw. Tapos uh, yan gagawin nila ng slab. Nag-uumpisa na sila doon. Yan. Tapos paikot yan. Paikot hanggang doon. Nilagay na nila ng C-bar. Tapos dito sa tagiliran, may nabili na silang uh, metal wall cladding. Maglalagay sila dyan ng uh, partition, ano? Partition ng uh, metal studs. Paikot yan. Tapos lalagyan nila ng metal wall cladding ang pangdingding nila. Yan. Kasi mas nakakamura daw pag metal wall cladding. At saka hindi na mamimintura. At saka Mas maganda, mas maganda lang, tipid. Tapos dito sa baba, yan, uh, solid na dito. Ano na, uh, column concrete na talaga at saka uh, yung uh, piling ng uh, uh, hollow blocks. Yan, pinakain nila. Hollow blocks ang uh, pile na dito para matibay talaga. At saka gumawa sila ng tat, uh, walong poste. Walong poste ito, no, sa ilalim. Yung column. Talagang uh, pag uh, kailangan matibay yung uh, pundasyon mo sa ilalim dahil yun ang nagbibigay ng uh, tibay. Tapos uh, concrete uh, hollow blocks ang nilagay. Tapos light materials na yung sa ibabaw. Yan. Pagkatapos ng piling dyan, pag nabuo na, finishingan na naman sila. Dapat ma-finishingan talaga to para hindi mabubulok yung mga hollow blocks. Yan. Kasi uh, pag napabayaan mo lang ganyan, tapos ulan init, ulan init, eh, mabubulok yan. Kailangan mo ng finishing. Ito, papakita natin yung mga hollow blocks na nabibili nila. Yan. Matitibay rin naman ito. At saka dito sa amin, ang hollow blocks, nabibili mo lang ng twelve to fifteen. Yan. Saka ingat ka rin dahil mayroong mga gumagawa na marurupok, hindi maganda ang halo. Kaya pag nakabili ka ng fifteen pataas, eh, matibay na yun. Kaya yan. Matibay na rin ito dahil uh, yung iba hindi mo mahawakan. Pag hinawakan mo man ay pudpud kagad, tatanggal. Yan, ito ayos pa to dahil uh, nahawakan. Ang kailangan lang nito, kailangan matibay yung mga pagmamasa nila. Tapos dito tayo sa loob, papasok tayo rito. Ayan. Ito yung pinaka uh, ano nila dito, yung daan. Sa ibabaw naman, makagawa sila ng uh, tat- apat na kwarto dyan. Apat na kwarto na tag seven point five square meter ang sukat. Yan, apat na kwarto lang ang gagawin nila dyan. Tapos uh, uh, sukat na yan, ano? Nasukat na nila tag seven point five. Tapos maglagay sila ng dalawang C R. Kailangan mayroong C R dito sa tagiliran. Yan, dito sa tagiliran. Tapos uh, para yung sa taas, hindi na sila bababa. Uh, common C R lang yung sa taas. Dalawang C R, toilet and bath. Tapos uh, iba naman yung dito sa ilalim. Kasi dito sa ilalim ay uh, maglalagay sila ng tatlong kwarto na malalaki rin. Uh, ten S Q M. ten S Q M ang, ang lalagay nila rito. Tapos may sarili ng uh, toilet and bath.
Yan, pagkatapos ng piling dyan, pag nabuo na, finishingan na naman sila. Dapat ma-finishingan talaga to para hindi mabubulok yung mga hollow blocks. Yan. Kasi uh, pag napabayaan mo lang ganyan, tapos ulan init, ulan init, eh, mabubulok yan. Kailangan mo ng finishing. Okay, nailagay na nila yung uh, metal wall cladding ano. So tapos nang nailagay. At saka napakaganda dahil uh, coated na siya. At saka anti-rust na rin, hindi basta-basta kakalawangin. So yung metal wall cladding, may tatlong klase o apat na design. Mayroon itong design nito is uh, navy blue. Mayroon din silang bamboo. Mayroon din silang uh, oak wood. Mayroon din silang uh, plain lang na design. So yan, napakaganda dahil uh, uh, nauuso siya, light materials lang, at saka maganda siya kung papagawa kayo ng two-story dahil uh, hindi masyado kamahalan pag nagpapagawa. So hanggang dyan na lang ano, at saka sana nag-enjoy kayo sa video ito. Uh, hihingi tayo ng favor, uh, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa susunod nating mga vlogs. So hanggang dito na lang, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out!